Tay, masarap ba?
Init.
Ako nga pala si Michael, isang O F W dito sa Dubai, at ito ang isang ordinaryong araw ng buhay ko. Naandini ako ngayon sa metro station at parang tsulaga na binibidyohan ng aking sarili. Miyerkules ngayon, araw ng trabaho, ako'y magkukommute laang at eto na nga, nakasakay na sa metro. Pero bago ang lahat, dadaan muna ako sa training. Meron daw kaming knife training under Chef Emel. Medyo siksikan ngayon ng mga tao dito sa metro. As usual, sari-sari yung maaamoy mo dito. Sanay naman na ako na nakakaamoy ng hindi ko masyadong gusto. Pag andito ka sa Dubai, magiging regular na parte na yan ng buhay mo. At fast forward nga, nandito na ako sa training room. Bale, tapos na yung training sa part na ito. Hindi ko lang mapapakita yung mismong part ng training kasi parte iyon ng company. Private property nila iyon. Wala naman, refresher course lamang ito tungkol sa mga kutsilyo. Tapos na ako dito, inuulit ko lang para hindi makalimutan. Eh di yun na nga, kutsilyo yung training, so marami kaming hiniwa. Ang magandang part dito, sabi nung aming trainer, eh yung mga hiniwa namin, lulutuin daw niya. Eh di lahat masaya. Tamang-tama, gutom na ako tsaka walang baon. Oo nga pala, pansit daw yung lulutuin ni chef. Pero huwag kayong maghanap ng maraming sahog ha. Kung ano lamang yung available na sangkap din sa training room, eh di yun lamang ang ilalagay. At yun na nga, nilagyan na niya ng isang libo siyam na raat siyam na siyam na butil ng paminta.
Okay.
Nadurog ha. Huwag daw sosobra, sabi ni chef. Ay baka daw maiba ang lasa. At ibinuhos na nga niya yung kaldo galing dun sa pinakulo niyang chicken. Way earlier. Uy, English yun. Hindi niya inilahat, sabi niya yung iba later. Bali, hindi nga pala ako ang kusinero ngayon, kundi si Chef Emel. Pugi yan, pero mas pugi ako. <laughs> At ito yung mga kutsilyo na parte ng training namin kanina. Tunay namang pagkatatalas. Sa sobrang talim niyan ni, hindi mo pa hinahawa kay natataga ka na. Mapurol pa iyon ha, lalo na kung yung bagong hasa. Ay di ayun na nga, habang naghihintay na bumulak yung pinapabulak, ay di si Chef ay tamang linis at yung mga kulig ko naman ay tamang maritis. Ayun, pinagkukwentuhan nila yung mga buhay-buhay ng mga katrabaho nila. Mantalang ako'y tamang video lamang din sa Ledgi, habang nakaantabay din sa Tulyase.
大丈夫ですか？
At sa parting ari, isinalang na yung mga gulay-gulay, ano pat kaunting kimbot na laang ay malapit na tayo sa tagumpay.
OK。
Ay hindi pa pala, malayo pa. Dahil ari nga pala yung mga gulay pa lamang eh. Wala pa yung noodles. Ay di hinango muna pala ari ni Chef. Ni Chef. Ni Chef. Ano ko namang dila, ari pili-pilipit na eh. Tapos eh yung sabaw ay tinimplahan niya ulit. Tatlong laguklok na yung oyster sauce.
Tapos yung kaldo water na sinasabi ko earlier. Tapos apat na supot na ring hobe, special bihon. Sa sobrang sarap daw ng iyong pansit pag toong ginamit mo, tiyak ang iyong name ay iyong makakalimutan. Kaya ano pang hinihintay mo? Ki bumili na ng Hobe special bihon. Come on! Saglit na lang daw at maluluto na, sabi ni Chef. Kaya sinilip muna natin ang mga marites. Ayun, marites pa rin.
Habang naghihintay ang mga
Huwag kayong magagalit ha, joke lang ho.
kwento-kwento muna sila dyan.
At mukhang nagkakakulay na ang mundo dahil yung pansit ay malapit ng maluto. Pero yung pansit namin ang medyo walang kulay. Ay wala namang dark soy sauce din eh. Ano gang gagawin, sabi ni Chef? Pagtiis kung anong meron. Tsaka wala naman yan sa kulay, nasa lasa yaan. Yun yung kinakain mo tuwing gabi na nakapatay ang ilaw. Sarap na sarap ka. Kita mo ga ang kulay noon? Lasa ko hindi. O ay luto na, kaya tikman na natin yan. Pero bago ang lahat, Jerome, slow mo muna. Konti lang.
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way. But whatever happens, Lord, I thank you for this day. And when I'm feeling troubled, I lift my hands and pray that you will be done in the rain or sun. Oh, it's a beautiful day.
Tayo, masarap ba?
To
O kahit mga patay gutom kami, meron pa rin namang natira.
shine.
Kaya, syaro na yan. Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaan mong lumipad. Na, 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 na. O boss, ang pansake.
Thank you for pain. It's a beautiful day.